Hey, kumusta? Salamat sa pag-share mo sa amin ng aklat na to. Grabe, ang daming pwedeng pag-usapan dito sa The Leadership Finish Line ni Chris R. Velasquez. Ang mission natin para sa iyo ngayon ay, ano, himayin to, kunin natin yung mga pinaka-importante at um, game-changing ideas. Kasi yung buong premise ng libro, hindi lang ito tungkol sa galing mong magsimula, kundi kung paano ka magtatapos ng maayos. May isang linya dito na, ano, simula pa lang, sapul na agad ako, ang tagumpay na walang legacy ay ingay lamang na walang alingawngaw. Wow! Sandali. Isipin mo yan. Para sa'yo sa journey mo bilang leader, ano kaya ang ibig sabihin yan? Okay, sige, himayin natin to.
Ang ganda ng starting point na yan kasi yan talaga yung puso ng aklat. Sinasabi nito na kailangan nating i-recalibrate yung ano yung definition natin ng success. Ang argumento niya, yung tunay na tagumpay sa pamumuno, hindi yan nasusukat sa laki ng team mo, sa taas ng posisyon mo.
Oo, sa dami ng awards.
Exactly. Hindi doon. Nasusukat daw ito sa sadyang paghahangad na magtapos ng mahusay. At itong pagtatapos ng mahusay, hindi yan aksidente. Kailangan mo tong sadyain, i-design sa pamamagitan ng pag-cultivate ng integrity, um, tatag, at pagme-mentor sa iba, habang yung pananaw mo nakatuon sa eternity. Yung framework niya, kinuha niya sa farewell speech ni Apostle Paul sa Acts twenty.
At ano yung, ano yung panganib kung hindi mo to gagawin ng sadya?
Yan yung tinatawag niyang unintentional legacy.
Unintentional legacy.
Oo, isang pamana na hindi mo naman talaga binalak iwan. Baka ang legacy mo pala ay isang team na magaling sa results pero takot sa'yo.
Grabe.
O isang kumpanya na kumikita pero toxic yung culture. Bale, you leave something behind pero hindi yun yung gustong maalala sa'yo ng mga tao.
Dito nagiging ah, interesting to eh, itong unintentional legacy. Parang ang daling mahulog dyan ngayon, di ba? Sabi sa aklat, conditioned tayo na unahin ang popularity kesa sa character at performance kesa sa purpose. May isang sipi dito na nagsasabing, posibleng makapagtayo ka ng isang imperyo pero mawala naman ang iyong calling. So paano binabago ng aklat yung definisyon natin ng tagumpay para maiwasan yung, yung pagtayo ng empty empire?
Simple lang pero napakalalim ng ginagawa niya. Ikinukumpara niya yung mga ano, sukatan ng mundo o mga metrics like follower count, revenue, media recognition, laban sa pamantayan ng Biblia.
Yan na metrics.
Sabi ng author, by default, we gravitate towards what is seen and what can be counted. Ang problema, yung mga bagay na yan, panandalian lang. Ang biblical success, ayon sa aklat, ay nakasentro sa mga bagay na hindi laging nakikita agad. Katapatan, tatag at karakter.
Parang mas mahirap sukatin yun. Paano niya yun ginawang mas ah, concrete para sa atin?
Gumamit siya ng isang napakagandang analogy.
Okay.
Yung pagkakaiba ni Pharaon at ni Abraham. Si Pharaon, anong legacy niya? Nagtayo siya ng pyramids, mga dambuhalang monumento. Impressive, di ba?
Sobra.
Pero sa huli, mga bato lang yan. Walang naiwang spiritual legacy. Sa kabilang banda, si Abraham. Wala siyang itinayong imperyo o pyramid, pero anong tawag sa kanya? Ama ng maraming bansa.
Okay, so parang tangible versus intangible. Stone versus spirit. Ganun ba yung dating?
Exactly. Yun yung punto. Ang legacy ni Paraon, mga gusaling bato na in the end, naging tourist spots na lang. Ang legacy ni Abraham ay mga buhay na nabago at isang pangako na nagpapatuloy hanggang ngayon. Through generations. Naintindihan kasi ni Abraham ang isang fundamental na katotohanan na siyang core ng aklat. Ang legacy ay hindi kung ano ang iyong nakamit, kundi kung ano ang iyong naipasa sa iba.
Ang legacy ay kung ano ang iyong naipasa. Wow! Ang laking shift niyan. Kasi kung yan ang mindset mo, aalis ka sa purely strategic, papasok ka sa pagiging isang steward or ano, katiwala. May isang quote sa libro na talagang nag-summarize nito. Ang diskarte ay nagtatanong, paano ako mamumuno ng epektibo ngayon? Ang stewardship ay nagtatanong, paano ako mamumuno ng tapat para sa kawalang hanggan? Biglang lumalawak yung horizon mo, no? Hindi na lang to tungkol sa next quarter, kundi sa next generation.
At hindi lang lumalawak, nag-iiba rin yung bigat. Ang isang strategist, ang goal niya ay manalo sa laro. Ang isang steward, ang goal niya ay siguraduhin yung laro mismo magpapatuloy at mas magiging mabuti para sa mga susunod sa kanya.
Ah, okay.
Ang diskarte kasi nakatuon sa resulta. Ang stewardship sa responsibilidad. And that's a fundamentally different way to lead.
Sige. So, kung yun na yung goal, mag-iwan ng sinadyang legacy, maging isang steward, paano? Kasi ang dali sabihin, 'di ba? Pero sa araw-araw na pressure at um, deadlines, paano mo to isasabuhay? Dito na siguro papasok yung mga haligi na binabanggit sa aklat.
Oo, at ito yung nagiging practical framework niya. Nag-lay down siya ng apat na haligi. Ang una at pinakapundasyon sa lahat ay integridad.
Integridad.
Tinatawag niya itong the foundation of enduring influence. Ang ginamit niyang example ay si Nehemia. Harap-harapan siyang sinisiraan ng mga kaaway niya sa labas. May internal politics pa sa loob, pero hindi siya natinag. Hindi siya nag-cut ng corners, hindi siya nagpadala sa takot o sa pressure to look good. Ang integridad niya yung naging anchor ng buong project ng pag-rebuild ng pader ng Jerusalem.
You know, yung integridad, madalas iniisip natin na huwag kang mangungurok or huwag kang magsisinungaling, di ba? Pero based dito, parang mas malalim pa. It's about being whole and undivided, na yung sinasabi mo, yung ginagawa mo, at yung iniisip mo kahit walang nakatingin, isa lang. At yan yung nagiging pundasyon ng tiwala.
Pero aminin natin, nakapagod maging matapat, lalo na kung ang paligid mo ay hindi. How do you maintain that integrity over the long haul? Siguro diyan papasok yung pangalawang haligi.
Tamang-tama yung tanong mo kasi yan mismo yung bridge papunta sa pangalawang haligi. Tatag or endurance.
Endurance.
Inilalarawan ito ng aklat bilang the distinguishing mark of leaders who finish well. Kasi maraming leader na magaling sa simula, di ba? Malakas ang energy, a lot of passion.
Oo, totoo.
Pero ilan lang yung may stamina para tapusin yung karera. Ang classic example dito ay si William Wilberforce.
Ah, yung sa abolition of the slave trade sa Britain.
Siya nga. Yung kampanya niya, hindi yan one-time big-time success. It took him decades. Paulit-ulit siyang natalo sa parliament, kinutya, tinawag na siraulo, at halos sumuko dahil sa paghina ng katawan niya. Pero he just kept going. Sabi nga sa aklat, ang legacy niya ay bunga ng pagtitiyaga, hindi ng isang biglaang tagumpay.
Which is so countercultural na yon, di ba? We celebrate yung overnight success, yung mga viral moments, instant results. Pero yung aral dito, yung tunay na impact, madalas galing sa dahan-dahan at tuloy-tuloy na pagkayod. Yung long obedience in the same direction, parang marathon, hindi sprint.
Eksakto. At yan ang sinasabi ng aklat na kailangan i-develop ng mga leader, yung mental, emotional, at spiritual grit para manatili sa laban kahit hindi pa nakikita yung tagumpay. Dahil kung wala kang tatag kahit gaano pa katibay yung integridad mo, susuko ka rin sa gitna ng daan.
Okay, so we have integrity as the foundation and endurance as the fuel to keep going. Pero kung ikaw lang mag-isa yung may integridad at tumatakbo, limitado lang yung mararating mo. Parang may kulang pa. Hindi ba't ang legacy ay tungkol sa epekto mo sa ibang tao?
At yan na nga ang pangatlong haligi na para sa akin ay yung pinaka-challenging sa lahat, mentorship.
Mentorship?
Tinatawag niya itong the multiplication of influence. Ang model dito ay si Apostle Paul. Hindi niya lang tinipon yung mga tao para makinig sa kanya. He intentionally invested in a few key people, tulad nina Timothy at Titus. Isinama niya sila sa mga misyon, binigyan ng mabibigat na responsibilidad, sinulatan para i-guide. Tinuring niya na mga anak sa pananampalataya. He was building leaders, not just gathering followers.
I really like that distinction. Building leaders, not just gathering followers. May isang linya diyan sa aklat na tumatak sa akin. Ang legacy ay nangangailangan ng mga kahalili, hindi mga manonood. You know, that's a tough pill to swallow for many leaders. Kasi yung spotlight, masarap yan, di ba? Yung pakiramdam na ikaw yung bida. Paano tinutulungan ng libro ang isang leader na i-shift yung mindset niya away from being the star of the show?
Pinapaalala nito na yung pinakadakilang nagawa ng isang leader ay madalas kung sino yung kanyang hinubog.
Ang totoong sukat ng galing mo ay hindi kung gaano kahusay ang performance mo, kundi kung gaano kahusay ang magiging performance ng team mo kapag wala ka na.
Ah.
Ang mentorship, yan yung sadyang paglilipat ng kaalaman, karakter, at oportunidad sa susunod na henerasyon. It's the ultimate act of stewardship.
Okay, so we have integrity, endurance, and mentorship. Parang ito yung mga um, ginawa mo. Ito yung mga actions. Pero parang may kulang pa. Yung bakit mo ginagawa lahat to. What's the driving force? Does the book talk about the mindset or yung perspective behind all this?
Meron. At yan yung pang-apat at huling haligi na siyang parang bubong na nagkokonekta sa lahat. Ang pagkakaroon ng pananaw na eternal o eternal perspective.
Ah, yan yung bakit.
Oo, ibig sabihin, yung mga desisyon mo sa araw-araw, hindi lang yan nakabase sa kung ano yung convenient, profitable, or popular ngayon. Ang mga desisyon mo ay tinitimbang base sa kanilang pangmatagalang epekto na nagpapangaral sa Diyos.
So paano yan nagiging practical? Bigyan mo kami ng example.
Halimbawa, may business decision kang kailangang gawin. Ang tanong ay hindi lang, "Will this make us more money?" Ang mga tanong na idinadagdag ng eternal perspective ay, ang desisyon bang ito ay maglilinang ng karakter sa aming mga empleyado?
Okay.
Magpapatibay ba ito ng aming community? Parangaralan ba nito ang Diyos sa aming industriya? Kapag ganito ang lente mo, biglang nagbabago yung kalkulasyon. Baka piliin mo yung mas mahirap na landas dahil yun ang mas tama at mas makakabuo ng pangmatagalang halaga, hindi lang financial.
Hindi ka na nagmamadali para sa short-term praise.
Nagtatayo ka para sa eternity.
Wow! Integridad, tatag, mentorship at pananaw na eternal. This all sounds great in theory, pero it also sounds incredibly hard. Para sa'yo na nakikinig at isang learner, gusto mo nang a-applyan, di ba? Does the book give you like a workout plan for your leadership character? Kasi madaling ma-inspire pero aalis ka, tapos bukas, balik ka na naman sa dati mong gawi.
Diyan talaga lumalabas ang ganda ng aklat. Hindi ito aklat ng teorya lang. Yung subtitle niya mismo may kinalaman sa pagiging practical. Sinasabi niya, "This is not just theory, it is tooled transformation."
Ah, tooled transformation.
Yes. Puno ito ng mga frameworks at exercises. For example, para tulungan kang i-define yung legacy na gusto mong iwan, may exercise siyang tinatawag na Leadership Eulogy.
Oh wow, medyo morbid, no? Pero I can see how effective that is.
It is. Pinapasulat ka niya ng eulogy na gusto mong marinig sa sarili mong burol, ano ba talaga ang gusto mong sabihin ng pamilya mo, ng mga katrabaho mo, ng community mo, tungkol sa'yo.
It forces you to begin with the end in mind na siyang buong premise ng libro.
Tama.
It cuts through all the noise and clarifies what truly matters to you.
Teka, balik tayo dun sa integrity. Nabanggit mo yung integrity audit tool. Parang nakakatakot yan. Ano ba yung mga tipo ng tanong doon na talagang mapapaisip ka?
It's very confronting in a good way. May mga tanong doon tulad ng, may mga bahagi ba ng buhay mo, pribado at pampubliko, na hindi magkatugma?
Hmm.
May mga white lies o maliliit na kompromiso ka bang ginagawa na baka lumaki over time? Consistent ba ang character mo online at offline? It's a mirror. Ito yung salamin na pinapakita sa'yo yung mga bitak sa iyong pundasyon bago pa ito tuluyang gumuho.
At then naman sa mentorship, may mentorship map daw. How does that work?
Oo. Instead na random lang yung pag-mentor mo, pinaplano mo siya. Sa mentorship map, literal na idodrawing mo kung sino yung mga taong nasa inner circle mo na kailangan mong i-investan.
Okay.
Sino si Timothy mo, sino si Titus mo, at ano yung specific plan mo para sa bawat isa sa kanila sa susunod na anim na buwan. It makes your mentorship intentional, not accidental.
So you have the eulogy, the audit, the map. Para talagang toolkit. Meron pa ba for the other pillars?
Meron pa. For endurance, may endurance plan na tinutulungan kang i-anticipate yung mga potential na pagsubok at maghanda para sa mga ito, spiritually, emotionally, and physically. At para i-tie in lahat, meron siyang legacy scorecard.
Scorecard. Okay.
Dito regular mong minomonitor yung progress mo pero hindi based sa external metrics. Ang sinusukat mo ay yung apat na haligi. Kumusta ang integridad ko this month? Sino yung mentor ko? Paano ko pinakita ang tatag sa gitna ng hamon? Ang mga desisyon ko ba ay sumasalamin sa isang eternal perspective?
Iyan yung nagbibigay buhay sa lahat ng konsepto. Hindi na lang siya mga abstract ideas. These are concrete, actionable steps. Inilalarawan din sa aklat na ito ay nagsisilbing isang salamin para suriin ang iyong panloob na mundo at isang mapa para gabayan ka sa iyong tatahakin. Ang ganda ng kombinasyong yan, ha? Self-assessment and future guidance.
Tama. Ang salamin ay para sa katapatan sa sarili. Tinutulungan ka nitong harapin kung sino ka talaga ngayon with all your strengths and weaknesses. Ang mapa naman ay para sa pag-asa. Ipinapakita nito sa iyo kung saan ka maaaring makarating kung mamumuno ka ng may intensyon at layunin.
I-shift ang focus mo mula sa paghabal sa panandaliang papuri patungo sa pagbuo ng isang panghabang buhay na epekto. Ito yung pag-alis sa tinatawag niyang meaningless activity. Yung abala ka nga pero wala namang direksyon patungo sa sinadyang stewardship.
Ang huling
Mensahe ng aklat ay isang panawagan sa katapangan.
Pero hindi yung maingay na klase ng katapangan na laging nasa spotlight.
Ito yung tahimik na tapang na piliin ang landas na hinubog ng layunin, hindi ng pressure mula sa paligid.
Oo.
Sa iba, kahit walang agarang kapalit. At ang tapang na manatiling tapat sa karera kahit walang pumapalakpak. Fundamentally, it's about redefining success, not by the quantity of your achievements, but by the quality of your character and the lives you empowered along the way.
At habang tinatapos natin to, iiwan namin sa iyo ang isang tanong mula mismo sa aklat para pag-isipan mo. Nagtatanong ang may akda, naghahanda ba ako ng mga kahalili o nag-iipon lang ako ng mga tagasunod? Isang tanong na tumatagos sa puso ng kung ano talagang ibig sabihin ng pag-iwan ng tunay na legacy. Ano kaya ang magiging tapat na sagot mo dyan ngayon? At anong isang maliit na hakbang ang maaari mong gawin simula bukas para simulang baguhin yan?